Hello guys, mega mega love shout out sa inyong lahat and welcome to my vlog. So to this video guys, isi-share ko sa inyo ang buhay abroad. So ito guys, sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na video. Please subscribe and please share my videos. So ayan guys, isi-share ko sa inyo. Ito yung kwento. Mabubuhay ako sa mga bigay nyo. <laughs> Alam niyo kung bakit? Kasi, lahat ng mga kaibigan ko mag-offer ng pagkain, okay, akin na. Gusto mo ng ganito? Oh, akin na. Bigay mo sa akin. Ganyan ako guys. Bahala na. Bahala na ako kung may mga ano yan, pero wala naman yan. Alam niyo na yung iniisip ko, di ba? Kasi binibili naman yan sa labas eh. Yung iba niluluto, eh, siyempre initin ko naman yun, di ba? Oh. So, ayan guys. Ay, ng isa kong kaibigan from Antique. From Antique yung kaibigan ko rin si Annabelle. Ayan. Annabelle ba yung pangalan niya? Yung aso niya si Ernie. Pero yung pangalan niya, nakalimutan ko. Pero yung aso, hindi ko <laughs> makalimutan yung pangalan niya. <laughs> So, yan, binigyan niya ako ng pizza kasi binilan siya ng amo niya ng dinner niya daw to kagabi. Hindi yan naubos. Tapos tong burger. Tapos, mayroon pang palaman. O, ayan guys. Sabi niya, homemade ito. Sabi niya, ayaw niya na daw. Sabi ko, ibigay mo sa akin. O, ayan. So, ngayong umaga to niya binigay. Kahapon niya sinabi sa akin. So, kahapon naman, naglalakad ako ng aso. Nagmamarites ako sa isa ko ring kapitbahay dito na taga-Antique din. Nagmarites kami. Oh, tapos may isa akong kaibigan doon na naglalakad din ng aso. Akala ko ano ko yung inaantay-antay nila. Inaantay nila ako. Alam niyo kung ano, magbigay rin ng pagkain. So, ayan guys. So, ayan guys. Ito ulam, litson. Ayan guys, oh. Yan. Dami nito. Sabi niya, hindi ako pwedeng makaluto doon sa ano. Hindi yan pwede sa bahay ng amo ko. Ikaw na. Sabi ko, sige, okay, initin ko to, hatiin natin. Kahit kunti lang sa akin, bigyan mo ako para makatikim ako. Oh. Ang isa naman tong kaibigan namin na nagbigay, shout out pala yan sa kay Sis Joliet at saka kay Grace. Oh, ito. Oh, ayan. Hinati-hati niya. Sabi niya, ayaw ko kasi marami kaming ulam. Palagi silang, ano, maraming ulam.
So, shout out pala dyan kay Juliet, yung nagbigay nito, at sa kaibigan niya. Shout out sa iyo at saka kay Grace. O, antayin mo na lang mamaya, Grace, yung ano, initin ko na lang. So, ayan guys, kasi si Juliet, dami nilang pagkain. Kahit nga yung mga buto-buto ng salmon, sabi ko, wag mong itapon, ibigay mo sa akin, ginagawa ko yung soup. Nilalagyan ko yan ng malunggay. Sabi na nakakalimutan ko minsan. Tapos tinatapon ko yung mga ulo ng salmon. Sabi ko, wag mong itapon. Yan yung binibili ng matanda sa amin. Yan ginagawa kong soup eh. Sabi niya nga, oo nga, ang sasayang. Sabi ko, susunod, wag mong itapon, ibigay mo sa akin. So, ganito yung buhay ko dito. Tapos yung dito malapit sa amin, si ate taga Samar. Yun palagi yun may bisita. Kapag may bisita yun, biruin mo, antayin mo kinabukasan o sa susunod na araw. Ilang box-box yan. G! Minsan nagdo-doorbell yan. G, ulam oh! <laughs> Minsan dyan pa yung amo ko. Minsan, dati yun hindi nagdo-doorbell, binibita niya sa gate. Mag-doorbell ka, ti. Ah, bahala sila dyan. Mag-doorbell ka. Para ano na ko, para makuha ko agad. Minsan yan, tinatawag niya ako, Jay, punta ka dito. Bibigay na yung ulam sa akin. Yung nakaraan pumunta ako. Dami yung biscuit, oh. Gusto mo? Siyempre. <laughs> Tapos kung ano-ano dyan, binibigay niya sa akin. So, nakaraan may bisita sila. Yung binigyan niya ako ng beef stew at saka yung Indonesian food na tempe at saka yung tokwa. Yan yung binigay niya sa akin. So, ayan, ganyan kami dito. Tapos yung iba nagsasabi, magluto ka ng ganito. Ay, mabuti kung minsan yung matanda ko. Ano, tawag doon? Okay, eh, minsan nagagalit. Ilibre na nga yung pagkain namin, magluto lang ako. Yung magastos ko lang yung ano, yung gas nila. Lahat na yan, kumpleto na yung rekados na binigay niya sa akin. Ako na lang magluto. Tapos dami ko pang kukunin. May lunch kami, may pang dinner kami. Sa kanya, isang box lang. Tapos magagalit yan. Ah, hindi, hindi ganyan kasi ganyan, ganyan. Sabi ko, libre na nga, libre na nga yung ulam namin ngayon, libre na yung budget mo. Sabi ko. Tapos ito, hapunan at tanghalian na namin na ulam. Tapos hindi ka pa papayag na magluto ako sa kanila. Bahala siya. So, ayan lang guys, masaya lang ako. Kasi daming grasya. <laughs> Oh, boy, boy, pa-burger pa.
May papisa pa. Oh, yung amo ko bibili ng pizza. You want? Minsan nahihiya ka naman. Hindi na lang mag-offer. O, kuha kayo dito isa-isa. Minsan nahihiya ako. Nung nakaraan sabi niya, gusto yun ng ano, gusto yun ng pizza. Sabi ko, "No thanks." "Why?" "I'm very full." Sabi ko sa kanya. Eh, parang mag-offer, parang, ewan ko. Minsan ako kapag sinusumpong kahit anong offer niyan, "No thanks." Wala na, wala nang daming ano. Alam na, alam na yun na wala ako sa modo. Tapos bibili pa sa labas ng pagkain, sabihin niya, "Gusto mo?" Hindi, bumili na lang dyan akong ano para sa katulong mo. Ay, yan ang guys, yung maisi-share ko sa inyo. Ayan, oh. May ano pa yan, may paa pa. <laughs> May paa pa yan, oh. Charon! <laughs> So, ayan guys, yan na lang yung mai-share ko sa inyo. Ganito yung buhay ko dito. Kasi yung ibang mga katulong, kung ano pagkain ng amo nila, yan yung kinakain nila. Yung sa amin naman, iba. Bibili yan ng isda yung matanda, ng gulay, ng manok, baboy. Pero binibili niya sa amin kapag baboy, frozen yon, saka manok. Saka yung ano, yung minced pork yan, frozen yan. Pero sa kanila, fresh yan, binibili niya iba. Tapos minsan, o kagaya nung nakaraang araw, tatlong isda. Hindi naman gaano kalaki. Sabi niya, dalawa lang ibigay ko. Eh, sabi ko, paano yung isang matandang nanay ng lalaki, hindi siya kakain. Tumahimik. Maliit lang nga yun. Sabi niya, maubos yun yung isa-isa. Siya nga kung kumain ng isda, eh, dalawang piraso, maubos niya. Kasi gusto ng nanay ng lalaki, isda. Yan, nakaano dito, yung parang, yung nanay ng lalaki, parang hindi nila tinuturing na pamilya. Dito sa katulong kumakain ng pagkain nila. Kapag gabi, hapunan, kung kumakain yung lalaki, yan, binibigyan ng ano, binibigyan ng pagkain. Minsan, kung makita ng matanda, isang matanda, nagagalit yan. Minsan, sinasadya ko kumuha, bibigyan yung nanay ng ano, nanay ng lalaki. Minsan, yung lalaki na ano din, naiilang din. So, ayan lang guys, buhay abroad. Shout out from Myanmar. Alis na yan dito. Oh, iba na naman yung kasama ko. Yan yun, lalayas din naman ako. Bye guys, see you again to my next vlog. Mega lava, see you Timbari, sa Bebela.